Ako, ang init pala ngayon, ha? forty-one, ha? Ngayong araw nito, forty-one. Oh, yung mga senior, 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 yung mga mahilig pong magbilad, forty-one po ang init natin. O sige, alamin natin ang detalye ng report ito ng ating umaabante na kasangga. Ang balita po ni Abante reporter Jazz Ignacio Camille.
Ray, tama ka dyan, no? Inaasahan ng forty-one degrees Celsius na heat index sa Metro Manila ngayong araw ng Biyernes. Batay ito sa heat index forecast ng PAGASA ngayong araw. Ayon sa PAGASA, malaking bahagi pa rin sa ating bansa, lalo na sa Luzon, ang makakaranas ng mainit at maalinsangan na panahon. Kung dito sa Metro Manila, Ray, ay uh, makakaranas tayo ng forty-one degrees Celsius sa heat index, naitala naman ang forty-five degrees Celsius sa heat index sa Infanta, Quezon. Malaking bahagi rin anya ng Luzon ang posibleng makaranas ng heat index na maaaring umabot sa danger level ngayong araw. Kaya paalala ng PAGASA sa publiko, kapag lalabas ay huwag kalimutan ang pananggalang sa direktang init, limitahan ang paglabas at palaging uminom ng tubig. Samantala, Ray, isang aksidente naman
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Congresswoman Camille Villar kasama pa rin sa senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Umaabante sa balita si Abante reporter Jess Suerte. Jess?
Bagamat suportado ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ang investigasyon sa Prime Water, mananatiling kabahagi ng grupo sila Piñas Congresswoman Camille Villar. Ayon kay Alyansa Campaign Manager Toby Tiangco, naniniwala sila sa integridad ni Villar at sa kagustuhan nitong maglingkod sa bayan. Hindi dumalo si Villar sa campaign sortie dito sa lalawigan ng Quezon. Napag-alaman na Prime Water din ang may kontrata ng tubig sa ilang bahagi ng nasabing lalawigan. Pag Pag-aari ng pamilya Villar ang Prime Water at naging controversial ito nang ipag-utos ni Pangulong Marcos na imbestigahan ito dahil sa mahinang serbisyo.
Kahit wala si Villar ay inilagay pa rin ang tarpaulin nito sa Convention Center dito sa Lucena kung saan gaganapin ang rally kasama si Pangulong Marcos. Bago nga nagsimula ang rally, madami ang nakapansin na sampung tarpaulin lang ang nakalagay sa press area at wala nga ang kay Villar. Siniguro naman ni Tiangco na makakasama nila si Villar sa nalalabing araw ng kampanya. Samantala sa press conference kanina, sinabi ni, ni na Senator Ping Lacson at Erwin Tulfo na ang investigasyon ay walang bahid na politika at hindi ito nakasentro sa isang tao o pamilya kung hindi sa problema ng tubig. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Jess! Sa iba pang balita, high value individual, arestado sa isang buy-bust sa Valenzuela. Umaabante sa balita si Abante reporter Cherk Balagtas. Cherk?
Kim, sa patuloy nga na kampanya kontra illegal na droga, na aresto ng mga operatiba ng Station Drug Enforcement Unit o S D E U ng Valenzuela City Police Station ang isang trenta'y siyete anyos na lalaking kilala sa alias Jasper. Itinuturing na high-value individual at hinihinalang tulak ng droga sa isang buy-bust operation na isinagawa bandang alas onse singkwenta kagabi sa J. San Miguel Street, Barangay Malinta, Valenzuela City. Ang suspect ay nahuli matapos benta ng isang sachet ng hinihinalang methamphetamine hydrochloride na mas kilala sa tawag na bato ang isang pulis na nagpanggap na buyer kapalit ang mark money. Na-recover mula sa kanyang pag-iingat ang dalawang karagdagang sachet ng hinihinalang droga, boodle money na may halong tunay na pera, isang cellphone at isang itim na belt bag. Tinatayang nasa sixty grams ang, kabu- ang kabuang timbang na nakumpiskang droga sa suspect na may standard drug price na four hundred seven thousand pesos. Naharap ang suspect sa kasong paglabag sa Section five at eleven ng Article two ng Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two sa, na isa sa ilalim na rin sa inquest proceeding sa Valenzuela City Prosecutor's Office. Ako si Church Balagtas ng Abante Radyo Balita, mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Cherk Balagtas. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis, at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.